Grabe guys, nakakalula rito. Oh. Nakalagay. Ayan. Kalabaw. Dala ng mga galon na may lalim niyan. Oh. Taas niya, no? Yan. Oh, mayroon pa dito mini falls. Galing sa bato. Good morning guys. So yun, may biyahe tayo ngayon. Papunta tayo ng Bataan. Tingnan natin kung ano pwede mapuntahan natin doon. Kung saan tayo maka kung saan tayo pwede pumunta. Tara, samahan niyo ko guys. Let's go. Maulan ngayon guys. Solo rides lang tayo ngayon. So, papagas muna tayo. Mount Samat Cross. Yan. Ang taas ng cross, ang laki oh. Sa tuktok ng bundok. Guys, dito tayo sa Pantingan. Yan. Dito dadaanan. Papuntang Bagac. Yan. Ganda ng daanan dito guys. Walang masyadong dumadaan, no. Walang masyadong sakyan. So, ganda ng view doon, no. Welcome Bataan. Ito yung sign guys na nasa Bataan ka na. Ayan, oh. Oh. Yan. Okay. Babush.
Ganda ng daan dito sa Bagac. Malamig. Daming punong kahoy. Woo! <clears throat> Lapit na tayo. Maganda pa, maganda rin pala ang daan dito, sementado. So dito, rough road yung dadaanan. Patay tayo. Hinto muna tayo guys. Yeah, good afternoon. So, ano natin ito? Yan, dito tayo.
So yun guys, uh, punta tayo sa falls. Ito si Kuya, ano pangalan Kuya?
Si Jomel.
Yan, so yun. Mga gumagawa. <laughs> Tara. Punta tayo doon.
Tingin.
<laughs> Tara. Let's go.
Yan, yan.
Ah, shout, shout out kay Kuya. Ayan. <laughs> Dito tayo dadaan. May mga alaga silang manok ko. Ayan, kalabaw. Ayan, mga tao. So dito tayo dadaan. Ayan. Yung tinatanim nila dito, mga kamote guys. Ayan. Kamoting baging yan. So yan ang mga pangunahing tinatanim nila dito daw, sabi ni Kuya. At yan yung mga damo na yan, labier tawag dyan. Pinapanggatong daw yan sa pabrikahan. Yan. Yung mga tao na yun nandun, yun ang nanggagapas. Ginagapas nila. Buti ngayon guys, ah, mainit. May araw. So hindi masama yung panahon. Yan. Yan, may tubig dito. Ayan. Galing dito sa drum. Yan. Yan. Galing bundok yan. Ayan mga kamote. Yan, tanim nila yan. Ito yung labier, tawag nila. Yan. O tara, let's go. Ayan mga kamote guys, oh. Ang taba oh. Yan. Tanim ng mga tao dito yan. Yun. Whew. Ayun guys. Lalakad tayo. Galing tayo doon kanina. Doon. So, ayan si Araw. Araw. Ayan.
Ito yung ito yung sign guys. Yan. Ito yung sign. Ayan. Ambon Ambon Falls. Yan, yan. Dito tayo. Yan. Ito yung daanan. Dito tayo dadaan. Medyo malayo pa to guys. So ayun guys. Ito may nakalagay. Ayan. Diba? So dito tayo. Ayun, dito tayo guys. Liliko tayo dito sa kaliwa. May daanan dito. Ayun yung may sign. Ito yung sign guys. Ayan. Ito yung daanan. Ayan. Ambon Ambon Falls, Bagac, Bataan. Yan. Tara, let's go. Whew. Ayan guys, mainit. May araw. So okay to. Maganda yung panahon. Mainit, may araw, pero hindi siya ganong kainit. Ramdam mo pa rin yung lamig. Dahil siguro sa daming punong kahoy. So, pakita ko sa inyo guys yung daanan. Ayan. Pababa tayo. Ito yung daanan natin guys. Ayan. May mga tinik. Ayun guys, malapit na tayo sa falls. Dito may naliligo dito guys. Ayun. So ayun guys, may naliligo. Oh. Yan sa baba. Ayan. Yan guys, pababa tayo. Ito yung daanan. Ayan, so yan guys. Woo! Hirap pala dito. Kaya tawid-tawid. Tawid tayo, tawid. Ah. Ayun, linaw na tubig oh. Ayun yung falls. Yun yung unang falls guys. Ayan oh. Oh. Kita niyo yan guys. Tawa guys, mapakita ko na sa inyo yung falls guys. Woo! Woo! Thank you Lord. Grabe no? Oh. Ito yung Limutan Falls guys. Ganda. Ayan na guys. Woo! Sarap. Hmm.
Guys, dito naman tayo sa Ambon Ambon Falls. Ambon Ambon Falls. So, tayo. Ayun yung falls guys. Hindi makita. Ilalim. Kita ko sa inyo yung Ambon Ambon Falls. Yan. Ito yung pinakamataas. Pinakamataas to dito guys. Ayan guys. Grabe, ang ganda. Sulit. Oh. Grabe guys, nakakalula rito. Taas oh. Grabe oh. Oh. Kuya ulok cellphone ha. Ayan guys. Kita nyo. Yun, kita nyo yun guys. Grabe. Sobrang lalim. <laughs> Woo! Yun oh. Lalim niyan. Diba, stick? Ganda oh. Ito guys oh. Ganda rito no. Ganda guys oh. Diba? Oh, lalim ng binabagsakan ng tubig oh. Grabe. Sulit dito guys. Ayos. Punta naman tayo dito sa mababa na falls guys. Ay naliligo kanina dito eh. Tingnan natin.
Ayan. Daming falls. Ayan, may naliligo nga. Oh. Ayun, galing tayo doon kanina. Ganda. Ayan, oh. Mababa lang siya. Tara, ligo tayo guys. Malinaw ng tubig. Malalim to kuya. Nakaligo ka na?
Wow, lamig.
So, yun si kuya, hindi pa nakaligo. <laughs> Malamig daw. O tara, magano tayo. Ay, sayang pagkain nyo. Oh.
Hindi po yan sa amin.
Ay, ganun. Kanina pa kayo rito naligo? Kanina pa? Ano oras?
Umaga pa po.
Ah. May naliligo rin dito kanina. So yun guys, mayroon din di mayroon din naligo dito kanina. Ah, tara, ligo tayo. Madulas ba dito? Madulas yung mga bato guys. What's up guys? So yun, pauwi na tayo. Dito na ako sa taas. Ayan. Tapos na tayo maligo. Sorry, hindi ako pag hindi ako nakapag-video kanina. Yun. So, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-like at mag-follow sa aking Facebook page. Okay? At marami pa tayong mga Pupunta na lugar na maganda. Papakita sa inyo guys. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Babush. Pak.